Isang makulimlim na umaga na naman, mga pare koy. Kumusta na naman po? Panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo. Ngayon po ay hindi tayo mamamaril. Ngayon po ay subukan natin mag-umang ng bingwit para sa tikling naman. Dito sa sapa. Bali, dalawa lang kami ni Lolo. Wala si Jing. Umuwi ng Bicol. May importanteng lalakarin si Jing kaya kami lang muna ni Lolo ang ano. Dito kami sa sapa ngayon. Huhuli muna kami ng pangpain para may pangpain kami. Dito tayo sa ilo, sa sapa. May daan pa ba to? Dito? O daan lahat?
Daan lahat.
Daan lahat to. Ayan. Ayan po mga pare ko, samahan nyo na naman po kami hanggang sa matapos ang aming pag-adventure ngayon. Ay, sana po muli tayo dito. Dito tayo sa sapa.
Importante pain.
Mangunguha muna tayo ng pamain dito kung may mahuling pamain. Ayan. Dito tayo mangunguha ng ano. Ayun, ayun, bayawak oh, ayun oh. <laughs> Bayawak. Doon, tumakbo doon sa may kawayan. Uy, habulin mo. May bayawak. Ayan mga pare ko, mangunguha muna kami ng pamain. Yeah. Wala, wala. Ayun, meron. Oh. Lumusot na ang lahat yata. Maliit. Ayan mga pare ko, ito papain namin, no? Yung isdang maliliit. Million fish kung tawagin. Ayan. Yung papain natin. Yung bingwit natin, number 18. Ay, number 8 pala. Yung maliit lang. Yung maliit, number 8. Ayan. Ito.
Ayan. Mga pare ko, dito tayo mamimingwit. O, dito natin umpisahan. Tayo maglagay. Ayan po.
Unang pain.
Ayan yung maliit na isda. Tusok sa bunganga yung kawil. Tapos itulak sa katawan niya. Ayan. Ayan, naglalaro na si Lolo.
Ano tayo putik?
Ayan.
Para di makatawid yung langgam.
Lagyan mo ng bonus. Kahit tatlo. Hindi, may langgam na agad ah. Yan ang kakain eh. Yung langgam na yun. Lagyan mo ng bonus na tatlo. Ayan. Ayan, pang ano na yan?
Lagyan natin lahat to. Yan doon sa taas. Ganito ang pag ano, gagawa ka ng umbok na ganyan. Tapos yung tubig nakapaikot na ganun para hindi langgamin. Yan ipatong. Sa ano na yan. Yung pain. Para hindi langgamin. <laughs> Tapos sumabit sa labi mo.
<laughs>
Nang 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 sabi. Hanggang doon kami sa taas. Yung sa banda ron. Yan, malapit nang matapos.
Yan, tapos na kami. Pauli na mi. Kay magpapatak ba kami ng tubig.
Ayan mga pare ko, naumang na namin lahat. Balikan na lang namin mamayang mga... Ayan mga pare ko, naumang na namin. Balikan namin ng alauna. Sabay pain uli. Ano pa lang ngayon eh. Alas 11. Balikan ng alauna. Ayan po. Stay tuned po at mamaya na lang uli. Mga pare ko, papandawin na namin yung aming umang. Alauna na eh. Padalawang oras na. Sana humuli. Pandawin ngayon, tapos yung walang pain, papainan. Papandawin uli mamayang alas 5. Ayan. Humuli lang ng dalawang piraso, pwede na. May pang ulam na mamayang gabi, mamayang hapon.
Ito talaga, hindi na hindi na talaga malabo. Dahil ba, pwede rin umangan na ako, strain. Kuha man dito.
Ayun oh, may huli na yun oh.
Saan?
Puti. Ayun oh.
Ayun.
Malayo pa lang ako, kita ko na may huli na agad.
Hindi ko wala.
Ayun oh, huli. Puti. Tikling.
Wala lagi.
Ha?
Ito.
Ayan.
Wala, meron. Tumak-tamakan lang ah.
Oh, 1-0.
Puti.
Napulupulupot.
Marami sana dito, hindi na.
Hindi na huli. Mamaya huhuli yan.
Walang huli. Hindi pa gumala yung mga ibon. Ito rin. Ay, malalim. Ayun, oh. Ayun, oh. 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 Puti din. Ah, kadalawa. Huwag kang pumersa. Ayan, oh. Oh, huwag ka nang pumersa. Yung mga pare ko, yung kadalawa na tayo. Okay na to. Tig-isa na kami ni Lolo. Uy, ito may mga tapak, no. Yung mga tapak hindi nahuli. Ayan. Walang huli dito. Ito, may huli. Puti. Uy, dalawa. Dalawa. Ito isa, patay na, oh. Yung isa buhay, oh, bulik. Bulik. Ito malaki. <clears throat> Ayan. Ayan, so ito. Ayan. Ito, pare ko yung isa.
Ayan mga pare ko, naka apat. Oo. Naka-apat tayo. Tatlong puti, isang bulik. Itong malaki. Itong malaki bulik. Ayan. Ayan. Tatlo yung buhay. Ito. Oh, apat. Okay. Dami. Itong bulik na to ang malaki. Ang taba oh. Ang laki. Gustong mga puti. <laughs> Bulik, ang laki oh. Okay. Dadagdagan pa to siguro mamayang hapon, mga alas 4. Ano pa lang, eh, alas 2 pa lang. 1, 2. 2 oras pa uli. Saka namin balikan pandawin uli. Ang mga pare ko, may nakita pala kaming nasilong bayawak dun sa may sapa kanina, hindi na videohan. Eh, may pawawalan namin. Kawawa naman. Ito po. Ito po yung nasilong bayawak.
Wala.
Ayan, oh. Hey! Psst! Pawawalan lang namin. Ayan.
Putulin ko lang yung tali.
Pawalan na lang.
Dito na lang wala sa harap. Puno. Ha?
Pakyatin mo dyan? Akyat ba dyan? Hey! Sige, putulin mo na lang dyan sa may ano.
Oo.
Dyan sa may kanya, yan. Ayan.
Ano?
Ayan na. Pinakyat na sa puno.
Ito po yung tali, oh.
Ayan.
Tinanggal ko.
Ayan. Umakyat ka na. Dito na lang kaya. Dito na lang sana sa baba, no?
May butas ba yun?
Wala. Ayun.
Asa na?
Pero,
Sige, umahon ka na. Malaya ka na. Ayan. Sige, takas na. Malayang malaya ka na. Kawawa ka naman. May umang na silo doon kasi sa ano kanina. Oh, layas na.
Punta doon sa ano.
Dito na lang sana sa baba pala, no? Oh, layas. Mahina na. Baka bumagsak ko yan eh. Layas na. Oh. Ahon ka doon. Pasok ka sa butas. May butas doon. Ayan po. Ayan. Pangalawang pinawalan na namin yung ano na yan, bayawak. Noong nakaraan nagpawala din uli kami.
Dito din. Dito. Dito. Kita kita oh.
Ayun. Oh, ha. Eh, akyat. May butas doon sa taas.
Bakit niyo sa yung ano, doon sa puno. At nang mapalo ko kayo, pinawalan ko na nga eh. Kagatin niyo pa.
Kawawa naman. Ah, mga parekoy.
Ayun,
Uy.
ang laki ng baka oh.
Alas 4:30 na.
Kaya, hinahabol kami.
Mamamandaw na naman kami. Pandaw, sabay kuha na lahat ano.
Hindi.
Hindi. Hello. Magsayaw kaya tayo. Para pampabuenas. Nakahuli tayo na. <laughs>
<laughs>
Eh mga pare ko, ipapandaw na naman kami. Alas 4 na eh. 4:30.
Kaya pa, wala namang huli.
Hmm?
Kaya pa, walang huli.
Bulek. Ayan. Hindi, kanina pa yata yan. Wala pang mga dumaan. Eh bukas ng maaga to.
Uy, bakaw.
Baka huli.
Mm.
<laughs>
<laughs> Bakawin.
Baka na payat.
Yung palang ano, yung pala ng huli ng pain.
<laughs> Diyan, sa dulo.
Wala.
Wala. Kuhanin natin.
What?
Eh, huli na yan eh. Ay. Yeah. Eh, ito, patay oh. May huli.
Ay, pala may huli. Patay.
Ano to? Anong ibon to?
Bulik.
Bulik ba yan?
Hmm.
Ah, bulik na.
Bulik.
<laughs> Malaki rin yan. Ayan, no, bulik. Oh, dalawa na. Aray ko. Agat ka ah. Dalawa na. Isang bulik, isang tagak. Bakaw pala. Ayun, wala. Hop, hop, hop. Ya, pucha. <laughs> Umahon dito yung snake. Oo, ha? Ayan, oh. Ayan, inubos yung ano. Yung,
Ito na naputol eh.
ay, oo nga, ano. Oo, ha? Ito. Wala, sumisid.
Wala, sumisid. <laughs> Wala, wala, wala.
<laughs> Wala, sumisid. Agoy. Sumisid ka pa. Sumisisid ah. Ang galing mo sumisid ah. Pare ko ya. Oh. Nakakatatlo na kami mga pare ko. Yo. Isang bulik, isang tikling puti, isang bakaw. Ayan, may mga pain pa yung iba.
Eh, bukas na umaga.
Ayun oh, may pain pa. Ito may pain pa. Ay, iwanan natin. Oh, ayan mga pare ko, oh. Nakatatlo pa rin oh. Tikling puti, tikling bulik, saka isang bakaw.
Bakawin.
Bakaw. Oh, nakatatlo din. Ay, uwi na tayo.
Ayan mga pare ko. Muli-uli kami ng tatlo. Isang puti, isang bulik, saka isang, ano ba itong isa? Bakaw. Bali kanina, apat, anim, pito. Bali nakapito kami mga pare ko. Okay na, boundary na naman to. May pang-ulam na naman mamaya. Okay. O, ayan po. Hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming maraming salamat na naman po sa walang sawang panonood at pagsuporta sa aming channel, Jay Valdez TV. Magandang hapon po sa atin lahat. Shout out na lang po sa lahat-lahat ng subscriber natin. Lahat pong mga silent viewer. Shout out po sa atin lahat-lahat. Magandang hapon po. Bye-bye. Uwi na po kami. May pang-ulam na. Ayan mga pare ko, yung huli namin. Bali, nakapito kami. Dalawang bulik. Tapos yung puti, yung ano. Ayan oh, ang dami. Oh, marami rin namin to. Ito po ang huli namin na to. Hindi namin iuulam. Papamigay lang namin to. Bigay ko sa humihinging mga kaibigan, mga kakilala. Pamigay din natin para makatikim din sila ng ibon. Si Lolo.